Nakauwi na ang mahigit apat na raang pamilya matapos ang chemical spill sa Bauan, Batangas. Pero problema ngayon ng mga residente ang kanilang kita dahil bawal pang pumalaot sa lugar. Nasa frontline na balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mahigit dalawang araw nang lumipas nang makaramdam ng paninikip ng dibdib ang residenteng si Flor de Liza Buensalida. Isa siya sa apat na isinugod sa ospital matapos mahilo at mahirapang huminga nang mangyari ang chemical spill sa Barangay San Miguel sa Bauan, Batangas.
Every five or ten minutes po interval, nakalimang suka ko. Dumating po, dumaan po yung mga nurses na naglilibot dito. Chinecheck po nila yung condition ng ano. Ay nadaanan po nila ako, tapos nakikita po nila, nahihirapan na din po akong huminga eh.
Dahil sa nakakasulasok na amoy at panganib na dala nito sa kalusugan, inilikas ang mahigit apat na raang pamilya na nakatira sa Barangay San Miguel. Nakabalik na sila sa kani-kanilang tahanan ngayon, pero may panibagong problema ang mga residente na sa pangingisda nabubuhay. Gaya ni Tatay George na desperado na dahil hindi pa rin nakakapalaot dahil sa chemical spill.
Mangungutang muna. <laughs> Pwede naman mangutang. Kung hindi yan nangyari, kinabukasan sana lalaot ako.
Inabutan naman ng News five ang Philippine Coast Guard habang nakabantay sa baybayin. Dalawang lalaki pang sinita nang subukan nilang maghagis ng lambat sa dagat. Bagamat under control na ang chemical spill, hindi pa matiyak ng Coast Guard ang kaligtasan ng tubig sa barangay. Sa investigasyon, lumabas na mula ang chemical spill sa isang storage facility.
Ito po ay isang solvent na chemical na ayon po sa may-ari nito. Ito po ay isang sangkap sa paggawa po ng pintura, ma'am. Uh, sa ngayon po, na-contain na po naman natin ang pagtagas.
Naglabas na rin ng closure order ang Bauan L G U sa kumpanyang pinagmulan ng chemical spill habang gumugulong ang investigasyon. Panawagan naman ng mga residente na bigyan ng ayuda ang mga apektadong residente. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.